Magandang araw mga kaluto. Halika kayo at samahan niyo ako, tayo magluluto ng toge. Ito po ang ating mga sangkap. Bawang, sibuyas, kinchay, bell pepper, carrots, meron tayong margarine dyan. Yan yung ating cubes, yung ating paminta. Ito pong tokwa, prinito na po natin yan. Linagyan po natin yan ng patis para pumalasa yung alat. Ito po yung ating karne, gigisahin po natin yan. Ito na po yung ating kamote, niluto natin yan. Linagyan natin po ng asin. At syempre, ito po yung kanyang pinakamahalagang parte. Ang ating toge, atin na pong igigisa yan. Magigisa na. Yan. So, mainit na yan. <clears throat> Natin ilalagay ang ating bawang. Syempre, lagay natin itong ating bawang. Mainit na po yung ating kawali. Yun. Lagay natin, una natin ilalagay yung bawang. Yan, hindi natin bra-brownin yan. Sibuyas. Hindi po kayo tayo sama-sama hanggang dulo. Samahan niyo ako sa aking pagluluto. Ilalagyan natin tong ating karne. Yan. Lalagyan na natin ang ating paminta. Sasabay na natin yan sa gisa off. Maglalagay na rin tayo ng cubes. Ilalagay natin tong cubes para sila po ay may alat yung ating karne, may lasa. So, hindi muna po tayo maglalagay ng patis dyan. Baka po siya ay umalat. Naglagay po kasi tayo ng patis sa ating tokwa. Ayan. Lagay na rin po natin itong kanyang margarina or margarine. Yan. Ito po ay pampabango. Nasa inyo na po yun kung maglagay kayo ng margarine, mga mami at mga daddy dyan. Yan. So, nilagay natin ay yung pang-commercial lang. Yan. Pampasarap din yan. Giniling na lang yung nilagay natin para mas madali siyang maluto. Yan. So, takpan natin ng konti. Ating balikan mamaya lang. Ayan, bango.
Ayan, natin ang... Wow! Ayan na po. So, sarap na. Ayan po, natuyo na siya. Ayan po yung dilaw-dilaw niya. Yan na po yung ating margarine na nilagay. Maglalagay na po tayo ngayon ng tubig para lumambot, palambutin natin yung ating karne. Yan. Ayan, yung dilaw na yan. Yan po ang magpapasarap sa ating toge. Yun pong margarine niya, saka yung kanyang cubes. Ayan. Yan po ang magpapalasa niya. Tsaka syempre yung patis. Ayan. Balikan natin mamaya. Atin na ihulog yung ating. Tingnan natin. So ayan, konti lang sabaw. Yan. So dagdagan natin ng konting sabaw. Makalating baso lang. Ayan. Okay na yan. Ihuhulog na natin yung ating carrots. Ito ang ating carrots. Saka yung sabay natin yung lara. So kuluin lang natin ng konti yan. Ayan. So, takpan natin ng konti. So okay na. Pwede natin ihulog yung ating toge. Yan. So iuna muna natin tong ating kinchay. Yan. So haluin muna natin. Bago yung ating toge. Yan. So napakarami tayong toge. Baka mamaya ay kanilang gagawing lumpia. Yan. So pagluluto po ng toge niyan ay ano lang po, uh, medyo half cook lang siya para mas masarap. So atin lang lalantain niya. Lalantain lang natin yan. So haluin natin. Haluin ng konti. Iyan. So nasa inyo na po kung maglalagay kayo ng bitchin. Depende sa kung anong gusto nyong bitchin na ilagay. Ayan. So medyo kulang sa tubig. Lalagyan natin ng konting tubig. Konti lang, konting-konti. Yan. Para lumabas naman ng konting tubig niya. Yan. Saka sa mga mami at daddy, kung wala kayong tagaluto, ayan. Kayo na po magluto. Simpleng lutuan lang po to. At syempre, huwag niyo pong kakalimutang mag-subscribe at pakipindot na rin ang inyong button bell. At pakipollow na rin po tayo sa ating YouTube channel. Ayan. So malapit na pong maluto yan. Isang kulo lang po yan. Huwag na natin takpan. Hayaan na natin diyang kumulo. Nang kumulo, nang kumulo. Yan. Mami, ang sabaw. Pero okay lang yan. Mamaya po ay maitit ang sabaw niyan. Yan.
Ayan po. Pwede na po nating patayin ang apoy. Ayan, ihuhulog na po natin to. Luto na po to kasi. So, lagyan natin to ng patis. At ito ang ating kamay-kamay na yan. Itong ating kamote. So, kamay natin yan kasi naghugas naman tayo ng kamay. Ayan. Ayan po. So, mamaya natin haluin niya. Ayan. So, gamos-gamos na yan. Mikos-mikos na natin yan. Mikos-mikos natin yan. So, mikos-mikos na yan. O yun. So, tikman natin kung anong lasa. Kung pasado ba o hindi. Para may kulang. Lagyan natin ng konting taktak. Yan. So, konti lang yung taktak natin ilalagay. At syempre, medyo kulang sa patis. So, patis po ang ating ilalagay. Up. Okay na po yan. Malasa na po yan ang ating patis. So, another halo-halo na naman. Yan. Okay. Ayos na. So, ang ganda ng pagkakaluto ng kanyang toge. Hindi po siya gaanong, ano, half cook lang po yung luto ng toge. So, pagka nginuya natin ay lasa talaga yung ano, malutong. Ayan. Sample lang. Mm-hmm. Good. Ayun natin ganyan. Nakabukas. Mm-hmm. Ayos na. Sarap kumain. So, ayan. Luto na ang ating toge. Kain time na. Kain na tayo.